Mm. Mm. Ang bigat naman ng karga ko. Hindi ko kaya. Kukuha, Bebang! Princess, halika rito. Tulungan mo ko. Ano ba kasi yung mga yan? Ito yung maibibigay kong chichirya, pati mga candy para sa Halloween. Wow! Ang dami naman, Bebang! Siyempre, para mas marami tayong mabibigyan ng mga nagtitrick or treat. Sige, tutulungan kita, Bebang. Akin na yung dalawa. Ah, etong sa'yo. Mauna ka na, Bebang! Susunod ako! Okay! Ang ganang bubuhatin ko! Kayang-kaya ko na to! <laughs> Yahoo! Ayos! Maraming pamimigay si Bebang sa Halloween! Dito ako mag-trick or treat sa kanila! Ano kaya naman itong mga to? Wow! Iba-iba! May mga candy! Pati may chichirya! May chocolate pa! Ang swerte naman ng mga mabibigyan! Princess! Dalian mo! Padilim na ho! Nandiyan na ako, Bebang! Ay! May naisip ako! Para hindi na ako pumunta sa trick or treat bukas kila Bebang, itatago ko na lang itong isang supot! <laughs> Dito ko na lang ilalagay sa gilid para babalikan ko mamaya! Oh, no! Princess! Bilisan mo! Magbabalot pa tayo! Bababa na ako! Diyan ka lang, ah! Yay! Nakauwi na rin ako! <laughs> Bebang! Saan dadalhin itong mga to? Dito na sa sala, Princess! Ibuhos na natin para mabalot na! Okay! Sana maraming pumunta dito para mag-trick or treat, para maubos to lahat! Wow! Ang dami! Ito yung akin! Ang dami! Manigurado, magiging masaya yung Halloween dahil marami akong ipamimigay ng mga candy, pati mga chichirya. <laughs> Bebang, ako rin ha! Mag-trick or treat din ako dito sa bahay niyo ha! Siyempre naman, Princess, basta mag-costume ka ng pang-Halloween ha! Para bigyan kita! <laughs> Yay! Magdadala akong malaking lagayan para marami kong makuha! <laughs> Ang tagal ng manis ka! Ang sabi niya, tutulong siya sa pagbabalot nito. Gusto mo? Tawagin ko si Iska sa Bahay nila, Bebang? Sige, Princess, para magsimula na kami magbalot. Diyan ka lang, ha? Tatawagin ko siya. Bilisan mo, Princess, ha? Mag-aantay ako dito. Okay. Ayos! Makukuha ko yung tinago kong pagkain. <laughs> Sana hindi ako mahuli ni Bebang. Teka, parang kulang yung binuhos ni Princess na chichirya, ha? Dalawa yung binigay ko sa kanya. Oh, Siguro may ginawa na naman kalokohan si Princess. Sundan ko nga siya. Yay! Andito ba yung tinago kong pagkain? <laughs> May trick or treat na ako! Isang supot! <laughs> Magbubukas nga akong isa! Mm, ang sarap! Huli ka, Princess! Ano ginagawa mo dyan? Bebang! Sabi na nga ba eh, kaya kulang yung binili ko. Ginawa mo yung isang supot. Ah, eh. Ikaw talaga, Princess, hindi ka na nagbago. Basta pagkain, matakaw ka. Akin na yan. Bebang, pwede akin na itong lahat. Huwag mo nang bawiin. Hindi pwede, Princess, no? Ipapamigay ko ito bukas sa mga nag-trick or treat eh. Tapos gusto mo, sa'yo lang. Ano ba yan? Oh, eto na. Tawagin mo na si Iska. Sabi mo magbabalot na kami. Bebang, pwede ba akong tumulong sa pagbabalot para mabilis kayo matapos ni Iska? Huwag na, Princess. Baka ikaw pa kumain ng mga chichirya pati mga candy eh. Hindi naman ako kakain eh. Guys, excited na ako sa Halloween bukas. Magbibigay ako ng mga candy pati chichirya sa mga pumunta dito sa bahay. Kayo ba? Saan kayo nagtitrick or treat? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>